Kapag pinag-uusapan ng yaman, karamihan ay naiisip ay pera. Pero ang tanong, anong klaseng pera? Yung hawak mo ba ngayon? Yung sweldo mong inaabangan linggo-linggo? O yaman na nagtatrabaho para sa'yo, kahit wala kang ginagawa? Alam mo, sa lahat ng pinagkakagastusan ng tao, gadget, travel, sapatos, bag, bagong kotse, iisa lang ang kategorya ng bagay na hindi mo pagsisisihan. Ito ang tinatawag na asset. At hindi lahat ng bagay ay asset. Marami sa gamit nating akala ay yaman, ay sa totoo lang pala liability. Bagay na kumakain ng pera, hindi nagpaparami nito. Pero may dalawang uri ng asset na kapag naipundar mo, hindi lang makakatulong sa'yo ngayon. Mas lalo silang magiging mahalaga habang lumilipas ang panahon. At mas lalo silang tatayo kahit may krisis, pandemya, inflation o emergency. Ang una, tangible assets. Ito ang mga bagay na nahahawakan. Lupa, bahay, kagamitan, negosyo. Halimbawa, isang mag-asawa sa Bukidnon ang bumili ng lote noong nineteen ninety-nine sa halagang fifty thousand. Noon, parang kalokohan. Isang ektaryang puno ng damot putik, walang kalsada, walang kuryente. Pero alam mo, ginawan nila ng paraan. Itinaniman nila ng mais. Sumunod na taon, kamote. Ilang taon pa, gulay. Ngayon, ang isang ektaryang iyon ay pinaparentahan na nila sa tatlong magsasaka. May bahagi ring tinayuan ng bahay. May parte ring naging tilapia fish pond. Noon, binili nila ito sa halagang halos isang bisikleta. Ngayon, ito ang bumubuhay sa kanilang buong pamilya. Ganyan ang tunay na asset. Hindi lang ari-arian kundi kabuhayang pinagtibay ng panahon. Sunod sa tangible ay ang mga rental business. Kahit hindi malakihang lupa, kahit simpleng gamit lang. Isang lalaki sa Marikina ang bumili ng dalawang tent at ilang mesa at upuan para sa catering events. Sa una, inuupa lang minsan sa fiesta, pero kalaunan ipinromote niya ito online. Nagdagdag siya ng sound system, projector, lighting. Ngayon, hindi na siya ang nag-aasikaso. May tauhan na siya, may delivery team. Ang dating ten thousand na puhunan, ngayon ay kumikita ng higit sa thirty thousand bawat event, isang gamit, pero kita ng paulit-ulit. At syempre, may franchising. Nariyan ang food carts, laundry services, convenience stores, at marami pang iba. Minsan, ang gusto lang natin ay negosyo na may suporta, may sistema, may reseta ng tagumpay.
Kapag maayos ang lokasyon, tamang brand, at sineryoso mo ang pagpapatakbo, pwede kang magpasimula ng passive income na tuloy-tuloy kahit iba na ang nagbabantay. Huwag din nating kalimutan ang real estate for leasing. May kakilala ako sa Baguio na nagpaupahan ng bahay na may tatlong kwarto. Noong una, simple lang, estudyante lang ang umuupa. Pero dahil consistent ang kita, nire-renovate niya ito taon-taon. Ngayon may mini coffee corner na, may fast wifi at may laundry area. Paboritong upahan ng mga bagong graduate at freelancer. Ang halaga ng property niya ay halos triple na kumpara sa ten taon na nakalipas. At sa mga hindi pa napagtutuunan ng pansin, agricultural lands, napapansin mo ba? Bumababa na ang interes ng kabataan sa pagsasaka. Pero ang pagkain ay hindi nawawala sa demand. Kaya ang lupang kayang magbigay ng pagkain ay hindi lang asset, ito'y seguridad ng kinabukasan. Meron akong nakilalang lolo sa Nueva Ecija na tahimik lang sa kanyang dua ektaryang lupa. Pero tuwing anihan, siya ang nagsusupply ng bigas sa isang buong barangay. Hindi siya sikat sa social media, pero buwan-buwan ang kita. At higit sa lahat, may pakinabang sa komunidad. Ngayon naman, lumipat tayo sa pangalawang uri ng asset, intangible assets. Mga bagay na hindi mo mahahawakan, pero nararamdaman. Hindi mo maipipinta, pero ramdam mo ang epekto. Mga asset na ang return on investment ay hindi agad-agad makikita, pero pagdating ng tamang panahon, ito ang magtatanggol sa'yo. Una sa lahat, insurance. Marami ang ayaw dito. Sabi nila, sayang lang yan, kung hindi ko nagamit, wala akong nakuhang balik. Pero ang totoo, sa panahon ng emergency, ang isang tao na may insurance ay mas kampante, mas handa, mas kalmado. Isipin mo to, may isang ama sa Cavite, biglaang inatake sa puso. Hospital bills, ikalawa education at skills. Hindi mo kailangan ng master's degree para masabing asset ang utak mo. Kailangan mo lang gamitin ito. Sa panahon ng A I, digital work at freelancing, ang taong may kasanayan ay may boses, may puwang at may kita. Isang twenty-one anyos na estudyante sa Cotabato ang natutong gumawa ng content para sa social media. Hindi siya sumikat bilang influencer, pero naging content manager siya para sa mga negosyo online. Ngayon, kinokontrol niya ang oras niya, ang client niya, at ang kita niya. Asset niya ang kaalaman. Asset niya ang sarili niya. Ikaw rin, may talent ka ba sa pagsusulat, pagluluto, pag-aayos, paggawa ng music, pag-edit ng video? Lahat yan, pwedeng gawing asset kapag ginawa mong system, hindi lang hobby. Ikatlo, digital real estate.
O, ang channel mo, ang F B page mo, ang blog mo, ang online shop mo, asset yan. Bawat content mo ay parang plantang tumutubo. Bawat follower ay parang binhing tutubo palalo. Kung consistent ka, kung may direction ng content mo, kikita ka hindi lang sa likes kundi sa ads, sponsorships, sales. Hindi mo kailangang lumaki agad. Kailangan mo lang magsimula. Ikaapat, paper assets, stocks, bonds, mutual funds. Sabi ng iba, delikado yan. Totoo, may risk. Pero mas delikado ang walang iniipon. Kapag hindi mo pinaaral ang pera mo, ikaw ang forever magtatrabaho. May isang guro na nagtuturo sa probinsya. Sabi niya, hindi niya kayang mag-ipon ng malaki, pero nagsimulang mag-invest ng five hundred kada buwan sa equity fund. Makalipas ang fifteen na taon, may naipon siyang four hundred thousand na hindi niya naramdaman. Kasi ang time at consistency ay tahimik na magic, hindi mo ramdam pero gumagana. At ang panghuli pero pinakamalalim, social capital, ang kakilala mo, ang tiwala ng tao sa'yo, ang iyong pangalan. Hindi mo ito nabibili, pero kapag nakuha mo ito, halos lahat ng pintuan pwedeng bumukas. May isang O F W na nagbalikbayan, walang negosyo, walang karanasan. Pero may dati siyang kaibigan, isang dating supplier ng furniture. Pinagkatiwalaan siya, tinuruan siya. Ngayon siya na ang namamahala ng isang maliit na woodshop business, hindi dahil magaling siya agad, kundi dahil pinaniwalaan siya. Kaya ngayon tanungin mo ang sarili mo, anong asset meron ka? Anong asset ang kayang buuin kahit maliit ang simula? Dahil sa dulo ng lahat, hindi sukatan ang halaga ng sweldo mo, kundi ang direksyon ng perang kinikita mo. Kung ito'y napupunta sa bagay na tumatanda, nababawasan at nauubos, baka panahon na para pag-isipan ang asset na hindi lang para sa ngayon, kundi para sa habang buhay. Simulan mo ngayon, kahit maliit, kahit papiso-piso. Dahil sa totoo lang, ang asset na pinakamatibay ay yung sinimulan mo kahit walang perpektong kondisyon. Yung sinimulan mo kahit takot ka, kahit hindi mo pa gamay, kahit hindi mo pa alam kung saan ito patutungo. May isang lalaki na tumigil sa kolehiyo para magtrabaho bilang delivery rider. Araw-araw niyang naiipon ang tip, hindi para bumili ng bagong cellphone, kundi para bumili ng pang-down payment sa second-hand motorcycle. Noong makabili siya, pinarenta niya ito sa kaibigan niyang walang trabaho. Sila ang hati sa kita. Pagkaraan ng anim na buwan, dalawa na ang motor. At sa loob ng tatlong taon, hindi na siya delivery rider. Siya na ang may-ari ng sarili niyang delivery service. Isang asset lang ang sinimulan niya, pero may kasamang pangarap at disiplina. Ito ang gusto kong idiin. Ang asset ay hindi tungkol sa laki. Hindi ito sukatan ng kapal ng pitaka. Ito ay sukatan ng pananaw. Kasi kung ang pananaw mo ay trabaho lang ng trabaho, mapapagod ka.
Pero kung ang pananaw mo ay, paano ako pwedeng kumita kahit wala ako sa eksena? Iba ang galaw mo. Hindi mo na lang tinatrabaho ang yaman. Pinapalago mo ito. May mga asset na nagbibigay ng kita, tulad ng lupa, rental, negosyo. May asset na nagbibigay ng proteksyon, gaya ng insurance at skills. At may asset na nagbibigay ng oportunidad, gaya ng network, edukasyon, at reputasyon. Pero ang pinakamahalagang asset sa lahat, ikaw. Oo, ikaw mismo. Ang utak mo, ang diskarte mo, ang resilience mo, silang lahat ang unang puhunan mo. Bago mo bilhin ang unang property, bago mo simulan ang negosyo, bago mo aralin ang investments, kailangan mong maniwala na karapat-dapat kang yumaman. Karapat-dapat kang magkaroon ng asset na gumagana habang nagpapahinga ka. At karapat-dapat kang guminhawa hindi lang dahil nagsikap ka, kundi dahil naging matalino ka sa pagpili ng landas. Walang masama sa paghihirap. Pero kung pinipili mong maghirap habang may opsyon kang magsimula ng landas patungong yaman, sayang ang oras, sayang ang gising, sayang ang buhay. Kaya habang maaga pa, habang may lakas pa ang katawan, habang mainit pa ang isip, tanungin mo ang sarili mo, anong asset ang sisimulan ko ngayon? Tangible man yan o hindi. Maliit man o malaki. Basta ito'y yaman na hindi bumabagsak ang halaga sa gitna ng krisis dahil ang panahon ay hindi naghihintay. At ang tunay na kalayaan ay hindi sa pagiging abala, kundi sa pagkakaroon ng kontrol. Kapag ang asset mo ay naitayo mo ng buo, darating ang araw na hindi mo na kailangang tanungin, paano ako kikita bukas? Dahil ang sagot ay naroon na. Tahimik, consistent, sigurado. At sa puntong yan, masasabi mo sa sarili mo, pinagpuyatan ko to, pinag-isipan, pinaghirapan, pero ngayon ang yaman ko, ako na ang hindi pinapahirapan. Yan ang buhay na may tunay na puhunan.